Ako po'y may natanggap na mga sulat na talaga, siguro hindi na makayanan ng mga tiga Bacolod City. Meron po ako mga tawag sa aming linya ng telepono, may mga sulat po ako, ito po, mga sulat po ng mga kababayan natin. Ha. Reklamo po ito patungkol dyan sa kanilang Land Transportation Office sa Bacolod City. Ito po yung reklamo, ha. Nais po namin ipaabot sa inyo sa bahaging Bacolod City, Negros Occidental, na hanggang sa kasalukuyan po nahihirapan kami kumuha ng driver license dahil nagkalat ang mga fixer. Alas 6 pa lang po ng umaga nakapila na kami, pero pagdating namin doon wala na raw slot number dahil ubos na raw. Nung tinignan ko pong mabuti, 13 pa lang ang naibibigay sa 6 na po na slot. Saan po napunta? Yung 47. Ayun ang magandang katanungan. Eh, binigay siguro sa mga fixer. At nag-research po ako, ang hepe po ng LTO Bacolod City ay si Renato Novero. LTO Chief Renato Novero ng Bacolod City, tatawagan po namin kayo mamaya. Ipaliwanag mo sa akin bakit nahihirapan ang mga kababayan natin na kumuha ng driver license dyan sa iyong tanggapan. Ha? Ipaliwanag mo sa akin ano ang dahilan bakit nagkalat ang mga fixer. Hindi ba't ang instruction ng Pangulo mo, ng Pangulo ng Republika, itigil na yung mga fixer na yan? Hindi ba ang instruction niya, Ginoong Novero, ng Pangulong Duterte, ayaw na niyang makita ang mga pila-pila sa mga ahensya ng gobyerno? Hindi ba? O bakit may pila dyan ngayon sa iyong tanggapan sa LTO as we speak? May nag-text po sa akin kanina, "Sir, eto na naman po kami. Mag-aalas 8, ubos na raw po yung slot number." Ipaliwanag mo sa akin mamaya, Novero, at huwag kang magtago sa saya ng asawa mo. Ipaliwanag mo sa akin kung bakit mahaba ang pila dyan. Kung bakit naglipa na ang mga fixer. Ha? Hindi ka Bureau of Employment, hindi ka Department of Labor na magbigay ng trabaho para sa mga fixer. Ha? Ang trabaho mo dyan, Novero, bigyan ng lisensya ang mga tao sa lalong madaling panahon. Hindi yung pag-aantayin mo, hindi yung fixer ang mag-aasikaso ng lisensya. Eh, ang tanong ko tuloy dyan, at hindi mo masisi mga kababayan natin na nakakapag-isip ng hindi maganda, na baka ikaw ay may komisyon sa mga fixer na yan. Kung ayaw sumagot niyan, tawagan mo yung regional director. Kung ayaw sumagot ng regional director, tawagan mo yung hepe ngayon ng LTO dito sa East Avenue para ma-relieve.
O saan yung nagrereklamo? Nasa linya po si alias Jose, isa sa mga nagrereklamo live mismo dyan sa Bacolod. Kita nyo? Kita nyo LTO Bacolod. Ngayon ayaw sumagot. Kanina nag-oo, mga kapatid. Tignan mo ang katarantaduhan na ito. Ha? Kanina sumagot, oo po, sasagot po kami. Ha? Narinig tayo ng mga taga Bacolod. Sobra na kasi. Biro mo sa dami po na nagrereklamo. Nasa linya si alias Jose. Maayong buntag, Jose.
Ay, may ano.
Maayong aga. Pakikwento lang sa amin kasi tambak na itong reklamo ng LTO Bacolod sa amin na yung karamihan sa inyo dyan ay pumupunta na ng Cebu para makakuha daw ng driver license dahil laging ubos daw yung slot number. Totoo ba ito? Jose?
Hello?
Yeah, Jose, narinig mo ako. Totoo ba ito na wala na raw, mahaba ang pila dyan sa LTO, laging ubos daw yung appointment number dyan? Alas 6 pa lang umaga, wala nang numero?
Yes, totoo po.
Eh, anong sabi ng mga taga-LTO? Bakit pala nagkakaganito ito? Bakit?
Eh, alam mo, ang mahirap ano kasi yung failure diyan sa pananaw ko eh diyan mismo sa loob eh at saka sa lahat, halos lahat ng mga ano diyan eh, parang maraming fixer diyan.
Ayun. So, gusto ng mga taga-LTO, sa fixer kayo lumapit.
Isa pa, ako mismo, I was once a victim of ito bang pagkuha ko ng driver's license, I could not believe na hindi ako nakapasa.
Oo.
<laughs> So, nagbayad ako ng, kasi medyo nagmamadali ako, pinabalik-balik ako.
Hindi. No choice ka. Oh.
So,
So, areglo. Ibig sabihin, areglo para makapasa ka.
parang ganun. Pero hindi ko na nag-mention na kumuha na lang ako ng sa ibang lugar ng lisensya.
Ayun.
Kasi puro naman.
Ang alam ko dito, Jose, alias Jose, yung mga kababayan mo pupunta ng Cebu, doon sila kumukuha. Biro mo yan, Diyos ko po.
Yes, totoo yun.
Oh?
Totoo yun. Hindi lang ako, marami, marami.
Ilang oras ba yung ferry, super ferry from Bacolod to Cebu? Mga ilang oras yan?
Ibang hindi ako sa Cebu eh, malapit lang yung ano ko, yung tulunan ko.
Sa ibang lugar ka. Sa mga diyan ka.
Yung Cebu eh, mga ilang oras din yun, mas siguro mga 7.
Anong paliwanag nila? Anong paliwanag? Hindi ba nababanata ng local media dyan yung LTO? Hindi ba nila kinakalampag yung LTO na yan?
Sir Erwin, alam mo, malalim ito. Mabuti na narinig ko kayo kanina. Baka sa'yo pa lang yung masolbar yung problema dito.
Sandali lang, alias Jose. Tinatawagan na namin itong regional director ng LTO.
Yes.
Kung hindi, mismong...
Si Novero yun.
Ay, hindi. Yung sa Bacolod dyan, na ayaw na sumagot. Kanina, nag-oo, natakot siguro, nagtago ngayon sa saya ng asawa niya. Ngayon, tinatawagan namin itong regional director, si Roland Ramos, LTO Region 6.
Yun. Sir, yun talaga ang kwan.
Ah?
Eh sana sagutin tayo, pero baka na naman ito ay magtago rin sa saya ng asawa niya, eh mapipilitan tayong tumawag sa hepe ng, ito na, on the line na, okay? Makinig ka na lang ho, makinig ka lang alias Jose.
Sige sir, ibaba ko na to ah.
Hindi, wag ka nang wag mo ibaba, makinig ka ha. Magandang umaga, Roland, Director Roland Ramos. Good morning, sir.
Yes, good morning, Erwin. Salamat po. Nakinig ko ng boses mo.
Oo. Live ho tayo ngayon dito sa Radyo 5 at live ho tayo dito sa Facebook, Director Ramos, ano po, and live tayo sa TV5. Sir, alam mo ba itong reklamo ng mga tiga Bacolod, yung LTO Bacolod mo?
Sige.
Alam mo ba ito?
I recently noticed mga 3 days ago at mayroon akong team ngayon. Kahapon ko pinadispatch to take hold of the issue kung ano talaga.
Sir, ganito po.
Saka, hindi ko alam eh kung ano talaga.
Ako na magsasabi sa iyo, ha? Ako na magsasabi.
Sige po, Erwin, sige.
Basing dito sa reklamo, araw-araw, ako hindi ko pinansin ito eh. Last week pa ito eh. Araw-araw, isa, dalawa, tatlong messages ang pumapasok sa Facebook page ko at may mga tawag sa telepono ko, sa office ko, na nagrereklamo. Bigyan kita ng example, Director Ramos, ha. Hi Erwin, good evening. May concern po ako sa Bacolod City po ito, sa office namin sa LTO. Ilang ulit na po ang pabalik-balik para mag-renew ng license. Pero 6 a.m. pa lang ubos na ang slot number. Sa labas, ang daming nag-aagawa na fixer. Kaya sa palagay ko po, kaya palagi ubos ang slot number eh para encourage kami na magbayad na lang sa fixer. Tulungan nyo kami, sir, na matugunan ang problema ng namin dito sa Bacolod. Itong isa pa. Good evening, sir. Nais ko pong ipaabot sa inyo na bahaging Bacolod City, Negros, na hanggang sa kasalukuyan po, nahihirapan kami kumuha ng driver license marahil nangunguna pa rin mga fixer. Ito pang pangatlo. Ang sabi naman ito pangatlo, sir, sa Cebu City na po ako kumuha ng driver license ko dahil wala po talagang pag-asa. 5:30 pa lamang ubos na raw yung slot number. How can you explain this, Director Ramos? Si Mr. Novero ayaw na akong sagutin.
Okay. Erwin, ito po ang ano, what is happening now, no? We are strictly observing on our Citizens Charter. Mayroon po kaming number dyan. For example, dito sa Iloilo po, licensing. Mayroon kaming specific number na uubusin in one day because that is within our charter.
Sir, I understand. If you give me some time, all right, listen, all right. 5:30 pa lang ubos na, sir.
Yes.
Wala pang tao sa LTO, ubos na. Sino kumuha nun? Din siguro yung mga fixer.
Darating ako dyan, Erwin. Darating ako dyan. Ito nga po. Yung queuing dyan is, limitado lang yun po ang mga applicant dyan. Okay, that is all to our office now I am observing. Pero, itong example nyo sa Bacolod, puputulin ko ito ngayong araw na ito because I am on my way to Pasig, then Bacolod po ako. Para ipakita ko na ang punot dulo dito.
Ayon. Ay, daghang salamat intawon, Director Roland Ramos. Putulin niyo na po ito at siguro itong si Mr. Renato Novero, bigyan ho ninyo ng sanction o warning na dapat ho ito matuldukan itong problema, gumawa ng paraan na hindi po ba sabi ni Presidente mismo, ayaw ko ng mga pila. Diyos ko po naman, talagang matigas mong ulo yata nito ni Ginoong Renato Novero, Director Ramos.
Erwin po, in fairness to Nato, hindi po siya ang hawak ng licensing center po. Si Mrs. Juliet Alipoon po. Putulin ko ito ngayong araw na ito hanggang bukas para matapos ang issue ito.
Oh.
Kasi nakarating ito sa akin dalawang beses na.
Alright. Okay, pangatlo na ho ako. Okay, ganito na lang, Director Ramos, ha.
Salamat din, Erwin.
Ay, salamat din. At pero sa Lunes po, Huwebes na tayo ngayon, Biyernes, sabi mo dalawang araw. So sa Lunes, sir, aba, kung ako'y may matanggap pa na tawag na reklamo, ikaw po tatawagan ko na ngayon, sir. Ikaw na po mananagot sa akin, Director.
Okay, kung gusto ko nga, kung sino nagreklamo dyan, let them see by Monday. I will try my best po.
Opo. Alright. Hindi po, don't try your best. Just do it, sir. Mas maganda. Ano po?
I will.
Alright. Maraming salamat po, Director Roland Ramos, Regional Director ng LTO Region 6. Oh.
Salamat po, Erwin.
Di tapos ang usapan. Yun lang ang gusto ko. Ayoko ng pakeme, keme, paikot-ikot para tayong tsubibo. Ganito, alias Jose. Diyan ka pa?
Yes, sir. <laughs>
Narinig mo?
Oh, yeah, yes, sir. Yes, sir.
Okay.
Oh.
Ngayon, obserbahan mo. Ha? Pag hindi pa rin, wala pa rin nangyari, oh, okay, mga kaibigan mo, tanungin mo dyan,
Tatawag ako sa'yo, sir.
tawagan mo ako mismo sa Lunes.
Tatawag.
Tatawag ka at mismo tawagan ko si Director Ramos para siya na ang mababembang kalembang ko. Dahil nangako siya 1 to 2 days ngayon at saka bukas tatapusin niya ang problema.
At saka, sir, mayroon pa sanang isang pahabol kung pwede, yung ID kasi matagal nang hindi pa na, ano, nabigay yung ID. May problema pa ba sa ID?
Ay, di saan?
Sa yung plastic ID.
Ng LTO?
O, yung driver's license ko kasi hanggang ngayon, more than one year na, wala pa yung ID eh.
Ay, nako, may...
Wala pang.
Ay, sana sinabi mo kanina. Eh, di bale sa Lunes. Ta?
So, sorry sir, sorry sir. Sige lang, i-ano ko lang next time.
September or October daw, okay na kasi may mga demanda-demandahan dahil yung mga nakaraang administrasyon dyan, mga kawatan, nakipag-ugnayan niya sa mga buwisit na mga kontraktor na walang katurya-turya. Ngayon, nagdedemanda pa ito, malalakas pa ang loob nito mga Hinayupak na ito.
So, basta valid pa rin yung para sa akin lang yun eh.
Oo, valid pa rin. Oo, pag may magtiket-tiket sa'yo, isampal mo sa mukha niya, sabihin mo, pumunta ka sa LTO.
Oo, hindi naman natin kasalanan yun.
Ay, natural.
<laughs>
Pag sabihan ka ng enforcer dyan, te, bakit expire na yung lisensya mo? Isampal mo, sabihin mo, pumunta ka sa LTO. O i-stapler mo sa noo ng enforcer. Anyway, maraming salamat po.
Maraming salamat, Sir Erwin, ha?
Alright. Okay, balikan mo ako sa Lunes pag walang nangyari dyan, ha? Okay.
I will call you.
Thank you.
Okay. Thank you.
Alam niyo, minsan kailangan eh, Diyos ko po naman. Agaya nito. Anong klaseng sistema? O basta, Director Ramos, ha, Monday po, tatawagan kita, sir. But anyway, maraming salamat na rin for picking up our call. And salamat po yung effort ninyo na pupuntahan ninyo mismo. I like that and we like that, yung mga kababayan ho natin. Mga tiga Bacolod ho dyan, abangan ho ninyo. Ha? Maraming salamat po, Mr. Roland Ramos, Regional Director ng LTO Region 6.